<clears throat> Hello, good evening mga kababayan. Today is Saturday, December 21. Yes, 3 days to go before Christmas. Kaya nagkakaubusan ng pineapple juice sa mga supermarkets. <clears throat> Mga kababayan, ang gusto ko pong talakayin sa inyo ngayon ay itong balita na sa pagkakaroon ng bagong design ng ating 500 peso bill. Yes, yung 500 pesos na perang papel kung saan ang disenyo ay yung mukha, yung mag-asawang Ninoy at Cory Aquino na before nung si Cory ang pangulo, picture lang ni Ninoy ang nandun, yung nakatalungko na para bang nalugi sa negosyo, na may mga nagsasabi na mga mapamahiin na malas daw yun. Malas daw yung perang yon para sa <clears throat> ekonomiya ng ating bansa dahil yung nandoon na picture ni Ninoy eh nakatalungko daw. Diba yung may mga negosyanteng mapamahiin na pag nasa tindahan ka, bawal magtalungko, ganyan. So, and then, nung yung anak na, si Noynoy yung Pangulo, naging <clears throat> napalitan naman yon na instead of si Ninoy lang, nandoon na yung mag-asawang Ninoy at Cory. So, ngayon, ano ba ang masasabi ko? Ngayon, sa panahon ni PBBM, na ito nga, pinalitan daw yung pera, yung design ng pera, wherein yung bagong 500 peso bill ay tinanggal yung litrato ng mag-asawang Aquino. Nang ipinalit daw ay, well, wala pa kasi akong nakikitang sample, no? Na ang ipinalit is mouse deer, hayop, na una ko kasi itong narinig sa nag-take up nito, isang vlogger na dilawan na galit na galit. Yes, galit na galit. Kasi nga, dilawan eh.
<coughs> Galit na galit siya na kung bakit yung litrato daw ng bayani doon sa perang papel ay pinalitan ng animal. Animal. Animal pa yung pagkakasabi. At galit na galit siya na lahat na daw na pera, wag na daw lagyan ng mga mukha ng ating mga bayani. Ipaglalagay na daw pati baboy, manok. Pilosopo, no? <clears throat> Bakit nga kasi? Well, para sa akin din naman po, sa aking opinion, tila baga hindi rin po maganda na yung mga mukha ng bayani is papalitan natin ng mga litrato ng hayop. Although, itong mga hayop po na ito, hindi naman po kasi ito basta hayop lang eh. Mga endangered species po ito at endemic po sa atin dito sa Pilipinas. Meaning to say, special po ito na ang ganitong species ng ganitong klaseng animals ay dito lang po sa atin matatagpuan. Dito sa Pilipinas lamang. Kagaya nitong mouse deer. Hindi pa ako nakakakita ng mouse deer, ano? Siguro, ang liit-liit siguro nito, mouse deer nga eh. And then yung tamaraw, yung pinakamaliit na kalabaw sa buong mundo. Dito lang po sa atin mayroon yan. Diyan sa Palawan yata yun eh. Diyan lang yan sa Palawan makikita. At itong tamaraw na to, na isang special species of animal, ito daw ay napakaliit na kalabaw to na napakatapang daw nito eh. Sobrang matapang. Parang nakakatakot sa liit nito. So, di ba, yung mga special animals po na dito lamang sa Pilipinas matatagpuan na siyang inilalagay po dyan sa mga pera natin, kagaya ng monkey-eating eagle, dito lang po sa atin meron yan. Ito po ay, ito ang pinakamalaki. Itong monkey-eating eagle, pinakamalaki sa buong mundo. Pinakamalaki in terms of the span of its wings. Pag bumuka ang kanyang pakpak, napakalapad. So dito lang po sa atin meron yan. Kaya special po siya. Okay lang siya na ilagay dyan sa pera or, di ba? Kasi history po ito eh. And, you know, promotion of tourism. Knowledge din para sa mga kabataan at sa general Filipino public. And then, yung tamaraw nga po, dati nakita ko yan sa pera noon, parang sa coins, yung tamaraw. Kasi nga, dito rin lang sa atin meron yan. And then, yung tarsier, dito rin lang sa atin meron. Yung peacock, Hindi ko sure kung dito lang sa atin meron yan. Sa Palawan yan eh. And this peacock is napakaganda po nito. Napakagandang bird. Fowl. <coughs> 'Di ba? Fowl. F-O-W-L. Not F-O-U-L. So, hindi naman po masama na maglagay tayo ng ganitong mga special kind of animals sa ating mga pera. Nang sa ganun ay ito po ay added knowledge for everybody, including to the world, para malaman ng buong mundo na may mga special kind of animals na dito lang sa atin matatagpuan. Pero hindi naman po yata tama na <coughs> totally tanggalin yung litrato ng mga bayani at ang ipapalit lang eh ang ating mga endemic animals and plants like the sampaguita, national flower. O di ilagay na rin natin yung bangus. Kasi nga, national fish. O kaya, tsaka yung maya, national bird. Ang nagbigay lang naman yan, mga Amerikano, hindi naman tayo eh. Dapat ang national bird natin is yung monkey-eating eagle. Hindi yung maya. Kasi yung maya, ano ba yung maya? Pinakamaliit. Napakaliit na ibon. Bakit naman ihahalin tulad tayo ng mga kano? Sila ang nagbinyag niyan eh. Mga national national na yan eh. <coughs> Bakit naman ihahalin tulad tayo mga Pilipino sa isang maya? Parang napakaano naman. Marami na sa naman tayong minamaliit. Buti pa kung monkey-eating eagle, payag ako. Now, so ito nga po. Sabi nung isang BBM vlogger, si Takero, hoy Takero, nag-comment ako dyan sa vlog mo, sabi mo, wala daw walang nag-comment sa mga dilawan na vloggers. Meron ano, yun nga, itong si vlogcaster, galit na galit, halos ma-high blood. Galit na galit siya. Tingnan mo, panoorin mo. <coughs> Itong vlogcaster na to, dilawan kasi to eh. So, according to him nga, eh, <clears throat> yamang tanggalin na daw, tinatanggal na daw yung mga bayani at ipinapalit mga animal, ilagay na daw lahat ng animal, pati baboy. Loko-loko. Pilosopo naman yon. Hindi naman basta animals lang kung anong klaseng animal ang inilalagay dyan sa pera.
Timang, mga endemic animals, mga special kind of species, dito lang sa atin matatagpuan. Although, I am not also in favor of erasing, deleting the faces of heroes, our national heroes, in place to be replaced by animals. Eh dalawa naman pong mukha meron ang pera natin. Why not magkabilaan? Sana naman po huwag tinatanggal ang mga bayani. Pwede naman na pagsamahin niya sa isang pera. Sa kabilang face ng pera, yung mga bayani. At sa kabila, yung endemic animals. Pwede naman yun eh. Huwag naman na puro animals. Kasi importante din po, kung sino man ang nagdisenyo ng bagong pera natin, ano ba naman yan? Huwag nyo namang tatanggalin yung mga bayani natin. Ito ay bilang appreciation at pagrespeto sa kanilang memory and knowledge para sa lalo sa mga kabataan. Huwag nyo namang tinatanggal. Ano ba naman kayo? Para kayong mga hindi pa, ano? Hindi nyo na ina-appreciate yung mga nagawa ng ating mga bayani? But, mga kababayan, speaking of bayani, I am in favor na tanggalin yung mag-asawang Aquino dyan sa mukha ng pera natin, dyan sa 500 pesos. They are not supposed to be there. They are not heroes. They're traitors to the country. Di ba? Well, doon sa talagang mga nakakaintindi ng totoo. Pero doon sa mga bulag at tanga na nagpapaniwala na si Ninoy ay bayani, excuse me. Pwede ba? Baka mas hero pa dyan si Marcos Sr. Masyadong nagpapakabulag kayo eh. Alamin nyo ang totoo. Ang totoong pangyayari. Kung ano ba talaga ang contribution ni Ninoy Aquino sa bansa natin at si Cory Aquino, ano ang ginawa niyan sa bansa natin? Excuse me. Excuse me. Mas maraming ginawa at mas nagmahal sa bayan natin si Marcos Sr. kaysa dyan sa Ninoy Aquino ninyo. At yan, lalo na yung Cory Aquino, anong pinaggagawa niyan? Kung mayroong nagmasaker ng mga Pilipino, si Cory yon. Hindi si Marcos.
Marcos is not a murderer. But the Aquinos are. Excuse me. Itong mga dilawan ito na sumasamba sa mga Aquino, ewan ko ba kung saan kayo kumukuha ng history. Lalo na itong mga hindi naman talaga nabuhay nung panahon ng martial law, na nagdudunong-dunungan, na hanggang ngayon, kung tawagin ang si Apo Lakay Marcos Sr., eh diktador, magnanakaw, wala kayong napatunayan. Kung talagang nagnakaw sila, bakit hanggang ngayon, hindi man lang sila nakulong sa pagnanakaw? Ano ginagawa ninyo? Bakit hindi nyo ipakulong? Nandiyan buhay pa sila, mga Marcos. Kung makapagsalita kayo, magnanakaw, magnanakaw, wala naman kayong pruweba. Hindi ninyo tanggapin, hindi ninyo matanggap-tanggap na talagang walang kasalanan yung Marcos. Tingnan nyo, ilang mga kaso ang naabsuelto sila. Kailan lang, after siguro 2 months ago, di ba mayroon na namang one of the cases na isinampa ng mga dilawan, ninyo na mga dilawan, na napawalang sala na naman sila? Dahil wala namang sapat na ebidensya eh. Pero ito yung mga to, lalo na itong si Christian Esguerra na ito na matalino sana pero bobo. Tuwing magre-refer kay Marcos Sr., hindi nawawala yung salitang diktador. Excuse me. Masyado kayong nagpapakatanga. Masyado kayong tanga. Wala kayong alam. Mga bata pa naman kayo nung panahon ng martial law eh. Anong alam mo? Anong alam ninyo? Kayong nag-aakusa sa Marcos, anong alam ninyo sa totoong rason kung bakit dineclare ang martial law? Gusto ninyo na naging komunista? May mabigat na rason kung bakit dineclare ang martial law. Sana yun ang alam ninyo, yung totoo. Hindi yung nakikita. Nakikita nyo yung surface eh. Hindi kayo mag-dig deeper. Palibhasa kasi, bulag kayo sa katotohanan. O, kaya ako, sa totoo lang, walang karapatan na ilagay ang pagmumukha ng mag-asawang Aquino na yan dyan sa pera.
Wala. Mas maigi pa ko si Ferdinand Marcos Sr. ang ilagay nyo dyan sa pera. Mas marami siyang nagawang mabuti para sa mamayang Pilipino. Mas makabayan siya. Sa totoo lang, kung hindi ninyo pinatalsik si Marcos Sr. sa panahong ito, superpower na po ang Pilipinas. Kung hindi ninyo nare-realize kasi mga tanga kayo. Kayong mga nag-aakusa sa Marcos. Hanggang ngayon eh, pati yung anak eh, kung mag-refer kayo lagi eh, yung anak ng diktador. Mga lintik kayo. Hindi kayo marunong humanap ng katotohanan. Naturing ang journalist. Di ba ang journalist eh, nagsasaliksik, yan ang ano nila, trabaho, magsaliksik ng katotohanan. Yang ang nakikita yung kasinungalingan, yung nasa ibabaw lang eh. Yung mga dilawan dyan na nagagalit na bakit tinanggal yung mag-asawang Aquino sa 500 pesos. Dapat lang. Dahil wala silang karapatan, hindi sila dapat na nandiyan sa pera dahil hindi sila bayani. Mga pasakit sila sa bansa. Pwede ba? Aralin nyo nga. Saliksikin ninyo kung ano talaga ang ginawa nitong mga Aquino na ito. Puro kayo ano eh. Masyado kasi kayong inggit sa Marcos eh. Inggit kayo, inggit na inggit. Nakikita lang lagi yung martial law, diktador, nagnakaw. Wala naman kayong mga proof. Yun lang ang parati. Pag nag-refer tungkol sa Marcos Sr., laging ang bukang bibig, diktador, magnanakaw, martial law. Yung mga maraming pinatay. Si Marcos ba ang pumatay doon? Sigurado kayo? Hindi magagawa ni Marcos yun. Ang may gawa nun yung mga abusado nila, mga abusadong militar. Hindi naman niya inutos yun. Masyado kayong ano eh. Siguro kung malalaman nyo lang ang katotohanan, makikita nyo ang katotohanan, pag namatay na kayo, nagkita-kita kayo dyan sa kabilang buhay. Tingnan ninyo kung nasaan si Marcos at nasaan si Ninoy. <laughs> Baka magulat kayo kung nasaan talaga yung dalawang yun. Sino kaya nasa impyerno? Sino yung nasa langit? Ba't nakita ba? Hindi.
Imagination ko. Base doon sa mga nagawa nila. Sino ang traidor? Sino ang makabayan? Diba? Sino makabayan? Sino makapili? Mayos kayo, mga utak ninyo. Mayos-ayos kayo. Sa totoo lang, natutuwa ako na tinanggal yung mag-asawang Aquino sa 500 pesos. Hindi sila dapat nandiyan dyan. Pati nga yung Manila International Airport eh. Dapat nga hindi yan pinangalan kay Ninoy eh. O di ba nung gustong papalitan yan, pangalan, umalma na naman yung mga dilawan. Kasi nga mga bulag eh. Mga bulag sa katotohanan. Ibalik na sana yan sa original na pangalan. Manila International Airport naman talaga yan, hindi yan Ninoy Aquino. Pero sige, hayaan na lang yan dyan hanggang sa mabulok yan. Kung talagang gusto nyong yan ang pangalan yan. Anyway, after all naman, mayroon namang bago ng Manila, New Manila International Airport. Yung nasa Bulacan, di ba? Eh, yung Ninoy, yung NAIA na yan, hayaan na mabulok yan. Mabulok na lang yan. Para sabay ng mabulok doon sa may-ari ng pangalan na yung bulok. Mabuti naman at pinalitan yung disenyo ng 500 pesos. Hindi talaga dapat yan nandiyan. Hindi sila bayani. Yes, hindi bayani ang Aquino. Hindi bayani si Ninoy. Hindi bayani si Cory. Get it? Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Huwag tayong gumaya kay Ninoy Aquino na traidor sa bayan, pati ng kanyang asawa. Peace.